Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Ilang araw pa lamang nakakalipas nang biglang patalsikin ng New York Knicks si Coach Tom Thibodeau kahit na tinalo nito ang reigning champions Boston Celtics sa second round ng playoffs at umabante sila sa East Finals sa unang pagkakataon sa last 25 years. Matapos ito ay nagsimulang lumabas sa mga rumors tungkol sa malaking trade na niluluto umano ng New York Knicks para sa two-time MVP Giannis Antetokounmpo. A tsunami type of offer nga daw ayon sa isang league source. Kadikit ng rumor na ito ay ang balita ni Mark Stein na makikiusap ang New York Knicks sa Dallas Mavericks kung pwede ba nilang kausapin si Jason Kidd tungkol sa vacant head coach job nila ngayon. At bakit nga ba ito konektado kay Giannis? Well, sa mga medyo bago lang sa NBA, noong mga panahon na hilaw pa talaga si Giannis at nasa developmental stage pa lamang ito, ang kanyang head coach ay si Jason Kidd at sobrang close nga ni Giannis dito dahil siya ang coach na nag-develop sa kanya sa kung anong klaseng player siya ngayon. Malaki nga ang influence si Jason Kidd kung bakit si Giannis ay may kakayahan na maglaro ng point forward position sa ngayon. Nang masisante nga si Jason Kidd sa Bucks ay agad na nakiusap si Giannis sa management nito na baguhin ang kanilang desisyon. Subalit hindi pa nga ganun kalakas si Giannis sa franchise ng Bucks noon kaya naman hindi ito nabago. Subalit nagpapakita nga ito kung gaano siya kalapit kay Jason Kidd. At ang Knicks nga ay gustong gamitin ang Hall of Fame point guard now head coach bilang pain para malipat si Giannis sa kanilang team. Ganun pa man, ito nga ay kung pumayag ang Dallas Mavericks na ma-interview ng Knicks si J. Kidd. Subalit kung ikaw nga si Jason Kidd ay bakit mo naman gugustuhin na lumipat ng team? Ang ganda nga ng lineup ng Dallas Mavericks sa ngayon, sadyang napadami lang ang injuries nila last season. May dadating ka pa na Cooper Flagg na isang number 1 pick at pwede mong i-develop into a star for the next decade. Ganun pa man, posibleng domino effect nga ito sa Knicks mga kaibigan. Kung ikaw ba si Jason Kidd ay lilipat ka ba sa New York Knicks o mananatili ka lamang sa Dallas Mavericks? Isama na din natin sa update na ito na naganap na ang one-on-one battle ng mga former NBA players Michael Beasley and Lance Stephenson kung saan nakuha nga ni Beasley ang panalo sa score na 31-21, dahilan kung bakit nauwi niya din ang premyo na $100,000. Naging very entertaining ang game na ito at pinakita nga ng dalawang great ISO players ang kanilang full bag and skill set. Si Beasley nga ay isa sa mga pinaka-talented players na hindi naabot ang kanyang full potential sa NBA. Subalit bilang one-on-one player ay ayon mismo sa kanya ay hindi siya natatalo noon at tanging si Bam Adebayo daw ang nakatalo sa kanya. Ganun pa man, dahil sa event na ito ay muling nabuhay ang usapan tungkol sa paglagay sa All-Star Weekend ng one-on-one tournament at nag-volunteer na nga si Kyrie Irving na at sinabing handa siyang lumahok dito kung sakali man na magkaroon na nga ng event ng ganito. Ikaw ba kaibigan, gusto mo ba na magkaroon ng one-on-one event sa pagitan ng mga best ISO players sa NBA?